As a silent supporter, grabe, I'm very super, alam ko pinaghirapan niya yan and I'm just, ganun eh, that's why it's been like this, na naging okay kami for so many years is because sinusuportahan namin ang isa't isa.
Magsisinungaling daw ang kapamilya actor na si Gerald Anderson kung sasabihin niyang wala siyang naramdaman na something sa muling pagtatambal nina Julia Barretto at Joshua Garcia. Marami kasi ang curious malaman kung anong naging feeling ni Gerald sa successful sa takilya ang balik-tambalan ng kanyang girlfriend na si Julia at ex-jowa nitong si Joshua. Ayon sa hunk actor, 100% ang pagsuporta niya kay Julia sa latest movie nitong Unhappy For You, kasama si Joshua na balitang kumita na ng 300 million sa takilya. Saad ni Gerald, "Super proud. It's good for the industry. It just shows that when the project is good, people will watch it." Ang pahayag ni Gerald sa ABS-CBN sa naganap na announcement ng bago niyang teleserye na Nobody. Nang matanong kung nakaramdam ba siya ng selos nang gawin ng Joshlia ang kanilang reunion movie, nagpakatotoo ang aktor sa kanyang naging sagot. Dagdag pa ni Gerald, "Ganito lang yun, if walang feelings, siguro medyo weird yun, right? Sabi ko lang parang ganun nature of work natin. Talagang awkward. It's really awkward, but at the end of the day, I've been in that situation. Marami sila napasaya na fans. Yung feelings na yun, it takes a backseat. You wanna be professional for them, support her. At the end of the day, she's the person I care about," aniya pa. Samantala, excited na si Gerald na mag-shooting para sa latest serye niyang Nobody, ang magsisilbing comeback project niya sa ABS-CBN, under JRB Creative Production. 2 taon ding hindi napanood si Gerald ng mga kapamilya viewers kaya siguradong ngayon pa lang.